Yo, what's up guys? This is Shig Raketero, no? Para sa para naman sa Pinoy Tutorial T V. So, nandito ako para i-share sa inyo ito ating kababayan na kung saan ay humingi siya ng tulong sa akin para maayos yung kanyang ano, Excel. Meron kasing kailangan ayusin na formula para uh, gumana siya ng mabuti. So, ipapakita ko sa inyo, nag-message siya sa akin sa WhatsApp. Kaya sa inyo mga kababayan ko, kung gusto niyo pong uh, uh, humingi, uh, matulungan ko kayo at gusto niyo ng tulong pala, eh, nandito yung number ko. I-save nyo lang, then i-message nyo ako sa WhatsApp ha. WhatsApp. So, plus nine seven four five five six three two zero four eight. Then, message lang kayo. Pag free ako, ay uh, subukan kong mag-reply sa inyo. Uh, yun. Tapos, yun. Uh, i-share ko sa inyo kung paano yung mga bagay-bagay, kung paano ko kayo matulungan. Okay? So, eto, ipakita ko sa inyo kung ano nangyari ngayong araw na to. Uh, ang ginawa niya kasi ay parang ano yata to eh, about sa mga data. So, kailangan na pag nag-type ka ng number sa isang column or isang cell, ay may makakopya dito sa kabila. Parang need lang yata ng, need niya lang ng V lookup. So, itong ginawa ko. So, sinend ko sa kanya kung ano gagawin niya. At yun naman, yun na nga, uh, natuwa naman siya kasi gumana. So, ibig sabihin, uh, naintindihan niya. Believe din ako dito sa kababayan natin kasi nakuha niya agad yung sinend ko sa kanya, no? So, nai-apply niya agad. Ibig sabihin, may idea rin siya sa Excel talaga. So, yun guys, no? Kung gusto niyo matuto ng mga ganito, message nyo lang ako. Pwede akong, pwede kong ayusin yung laptop niyo online. Pwede rin uh, mag ano tayo, remote, no? Gamit ang, meron akong isasend sa inyong link, i-download nyo lang. Or pwede din tayo sa Google Meet para makapag-usap tayo mabuti. So, ang gagawin nyo lang is, yun, uh, accept nyo lang yung aking invitation sa link kung gusto nyo na i-control ko yung inyong mga laptop kung meron kayong problema. So, ayusin natin yung inyong, inyong laptop, download, tutulungan ko kayo mag-download, installation, tapos troubleshooting. Tapos about naman sa inyong mga expired na M S Word, ah, sorry, Microsoft Office, tulungan ko kayo. So, ano pang inaantay nyo? Ito yung nangyari ngayong araw, panoorin nyo. So, ito guys, si, hindi ko alam eh kung ano pangalan niya. So, number niya is, ano, uh, ayan. Ano to, Globe or Smart? Hindi ko alam eh, sa Pilipinas eh. So, ang tanong niya sa akin, kung pwede ko raw siyang tulungan. So, ayan. Hello sir, good P M. So, ibig sabihin, hapon ngayon sa Pilipinas, umaga dito sa Doha, Qatar. So, nag-P M, ayan, nag-P M na lang po ako sa inyo para makahingi ng tulong sa Excel problem ko. Wala kasi Mga tutorial ang senaryo na gusto kong gawin. Okay? Sana mapansin niyo po, matulungan ako sa problema sa Excel ko. Salamat. Okay. So, <laughs> ang reply ko lang ay, yes po, ano po ang gusto niyo malaman? Tapos, kung hindi ka po busy, pwede po ba ako patulong nito? Pasa ko ako sample file. So, yan yung sample file niya. Tiningnan ko. Sabi ko sa kanya, yes po, sige. Tiningnan ko yung sample file niya and then, ito yon. So, dito, ayan. Sabi niya, sa sheet ng C O C, tiningnan ko na rin yung file B five. Gusto ko pong mangyari ang mag-encode ako uh, uh, ng number like one, makukuha niya yung details January twenty-five na sheet. Okay? So, yan. Ang kaibahan lang po automatic ang mga details. Okay? So, yan. Ang C O C sheet, all details, ayan. So, yan guys na. Yun yung message niya. Then, nireply ko siya. Ayan. Ayan na. So, ito yung reply ko mahaba. So, sinunod niya. So, sabi, sige, try ko. Salamat, sir. Okay na po. So, kahit papaano, natulungan din po natin siya. So, yan. Pwede daw humingi ng GCash. <laughs> Anyway, so guys, yun. Nakatulong na naman tayo. So, yun na nga guys na napanood nyo. So, uh, natuwa naman si kababayan. So, maraming salamat at nagtitiwala pa rin kayo sa akin. Nasa forty thousand subscriber na, na, na tayo ngayon. So, ibig sabihin, patuloy na sumusuporta kayo sa akin. So, maraming salamat talaga at sana dumami pa tayo dito. I-share na i-share nyo lang yung mga videos natin para marami tayo matulungan mga kababayan. So, yun. Um, yun yung nangyari ngayong araw, no? At nakita niyo naman na uh, nagpasalamat siya at ibig sabihin, ayos niya yung kanyang problema. So, yun. So, mag-ingat lang po tayong lahat. Stay safe mga kababayan. Uh, lagi niyo tatandaan na mas maganda ang may maraming alam kaysa sa wala, di ba? So, aral na aral lang, nasa YouTube lahat. Nandito sa YouTube channel. Lahat ng mga gusto niyo malaman, buksan niyo lang yung ibang mga video sa ating mga uh, kababayang vloggers. Maraming Pilipino mga galing dito na nag-vlog ng kagaya nito. So yun, stay safe and God bless everyone. Sa, sa, sana ay mapasaya ko kayo palagi. Thank you.